So hello po mga ka-idol, magandang umaga sa inyong lahat. So ngayon araw ng linggo, no. So mag-workout tayo, walking. Dito tayo mag-start dito sa Minokamo, yan Blue Bridge, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Yan ang Blue Bridge. Ayan. So dito tayo mag-start ang ating paglalakad papunta doon sa Sakahogi, doon sa dead end ng Sakahogi. Ayun ang goal natin. So dito tayo mag-start, okay? So ipakita ko sa inyo ang start natin. Yan oh, start goal. Ayan. Ayan oh. So yan ang start goal dito. Papunta doon sa Sakahogi, okay? So tara, sabayan nyo ako. So ayan mga ka-idol, naka 1 kilometer na tayo, no? Malayo pa to mga ka-idol. Tuloy lang tayo. So no retreat, no surrender to. So ayan mga ka-idol, naka 2 kilometers na tayo. So tuloy pa tayo hanggang makakarating tayo doon sa ating goal. So ayan mga ka-idol, naka 2.5 na tayo. So tuloy pa rin tayo. So hanggang dito lang yung ano, yung goal. Ito 3 kilometro o 3 kilometers. Ayan. Ayan oh. So papunta pa tayo doon. So titingnan natin kung ilang kilometro talaga to dito, no? So tara, sasabayan niyo ako. So ayan mga ka-idol. Ayan, 4 kilometers siya hanggang doon sa Blue Bridge. Hanggang doon sa Blue Bridge hanggang dito. 4 kilometers. So dito yung ano, yung boundary ng Minokamo. Ayan. So pagtawid natin doon ay Sakahogi na. Okay? So Sakahogi na pagtawid natin dito. So ayan. So ayan no, ayan ang Sakahogi.